Oh, 1, 2, 3. Isa pa.
Hey!
1, 2, 3.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Nandito kami sa Mayon. Naglalayas po kami. Eli, Eli! Naglalayas po kami. Look, oh, look!
Uy, oh, di ba ganyan yung ano, yung may motor?
Look!
Yung ganyan, yung ano, babae.
Look, look! Look!
Ate, picture mo kami.
Look! Israel! Israel, come on! <laughs> Doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Hey, Israel, Israel! Israel, look!
Nagtama kasi
Israel, look! Yee! Ha? Kuya! Kuya! Yee! May lagnat yan. <laughs> Naglalayas po kami ni Eli. Eli, say bye-bye. Say hi. Say hi. Say hi. <laughs> Say hi. Say hi. Ayan, let's go na. Let's go. Let's go. Let's go na. Ayan ang umalis si Totoy. <laughs> Yehe, nandito po kami ngayon sa Cagsawa. Yehe. Say hi.
Dali na, habang wala pang picture, wala pang tao.
Isa pa.
Compress.
Lapit, lapit. Tingin dito. Tingin dito.
Siya daw, siya daw, siya daw, siya daw.
Kuya.
Mama daw.
Ayan po yung ano, Cagsawa Ruins. Hello! Tatay! Tatay! Ay, pugi naman yan. Lalayas-layas po muna kami. <laughs> Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yung nakikita mo? Kita ni Eli. Babahog kami ng fish. Babahog tayo ng fish. Ah, babahog tayo ng fish. Ganda po ng mga bulaklak.
Kuya, andyan na si Papa! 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 Ay, daming fish! There's a lot of fish! Oh, so many fish!
Putik ko, putik pa na napunta.
Dito tayo mga koi fish dito, Tito Jose.
Oh, daming fish, oh! Fish! You see the fish? You see the fish? Wow! Wow!
Ano po dun maraming koi po doon, malalaki.
Asya.
Ito po.
Uy, daming fish! Woo!
Wait lang.
F, F! Iiyak! Mainit! Oo! Oo! Naiinitan na, naiinitan! Yan, makain po tayo ng ice cream na with sili.
With sili ice cream.
Dapat ihati sa
Sili ice cream. Mild lang po ito, mild.
Ito mas maanghang oh.
Bike
Ito mas maanghang.
Bike this one.
Takman mo. Mild. Ba't napiki na ano ka?
Mild pa lang po ay... Ah! Nahina ako sa sili.
Ay kita. Ah, ito na kita. Ah.
Ano ito? Mild rin ito?
Ito dito, tikman mo.
Ito ano to? Mild rin ito?
Yung mild lang din. Ito, mas maanghang ito. Yung extreme po.
Yan nga yung po yan.
Oh, ito mas maanghang, tikman mo.
Ay, ayoko na niyan. Mild lang ay mahalang ay.
Ay, tikman mo. Nag-vlog ka eh.
Ayoko. So, masarap itong guyabano. Ano to?
Na.
Parang wala naman tong halang ha.
Ganda dito.
Mm. Ay, hindi pala ito mahalang.
Yan yung ilan. Ang yan, yung pinili.
Tingnan mo dyan.
Guyabano? Wala naman oh. Wala naman nakalagay. Oh. Ito lang halang.
Kasi,
Ah, maalsum.
Mas masarap yung guyabano, walang halang ito.
Di pa hinog na masyado eh, kaya maalsum. Ayoko na yan. Hindi kaya.
sayang ang 50.
Ha? Di nga kahit tikman mo.
50 pesos po.
Kuya, tikman mo.
Anghang nito, oh. Ang anghang na dito.
Ah, ito na gusto ko, guyabano. Masarap lang, sakto lang.
No, no.
Dada. Say Dada. Papa. Say Papa. Papa. Say it. Papa. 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 Very good. Mama. Mama. Mama.
Parehas mo na yan.
Mama. <laughs> Mama. Mama. Ay, very good. Papa. Ay, very good.
Guwapo.
Sabi mo apple.
Kuya. Psst. G.
Ay, di, kinabi.
Bagay. <laughs> Bagay. <laughs>
Uy, there's a lot of monkey there.
Oh, hindi.
Anaconda.
Dapat tumaan. Malamig.
Ano talaga yan?
Kung takura pa sinasa kampo ng gumang kayo.
Oo.
Takot.
Naganda ta sa Israel. Asa sa Israel?
Kuya, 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 kuya.
Dito, Mima Jovan.
Ikaw, Amara, dali. Asan si Israel?
Ikaw, Lisha.
Come on, Israel. You want to touch the snake?
Ikaw, Lo.
You want to touch the snake?
No, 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 no.
Touch the snake.
Bayan mo siya. Maka-experience siya.
Yeah.
Eee.
Uy, takot na takot siya.
Uy, daming lawin, oh. May nakatakas pong ano, talaod na malaki.
<laughs> Talaod.
I know.
Ako tayo na daan ta.
What's that? Quack! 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 Quack!
Para pala yung si Israel.
Ay, ano pala to? Ay, ito palang agila. Iba-iba talagang itsura nila, oh. Quack! Ano, may nasa baba, oh.
Sana, ging!
Pagod-pagod na. <laughs> Ay, oy, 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 oy. Israel, careful. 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 Dami palang klase ng ibon ng ano, ng agila, no? Daming klase ng agila pala, oh. Philippine Serpent Eagle. Dami. Yeah. Quack! Quack! Parang ganito yung nakita ko sa bundok, ah. Layo po ng nilibot namin. Doon kami galing doon. Sa taas po doon. Nakikita yung sa likodan ko. Ay, mapunta tayo ng matingin tayo ng tiger.
Ba.
Tiger! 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 Tiger!
Ingat kayo, naihi daw po yan. Naihi. Be careful. Naihi si ate.
Nangiihi daw yung tiger dito, nangiihi. Tayo, malungkot. Lion! Tamad yung lion, di nakibo. Lion! Lion! Woohoo! Quack, quack! Laki ng pelican, eh. Laki. Laki. Po ang pelican. Great white pelican. Ganda ng kulay, pinkish na. No? Walang asawa, no? Di man yata sa Pilipinas. Ay, oo nga, hindi nga.
Bakit baba? Baba? Hingi ikaw, hingi. Hingi ikaw.
Laki ano? Sakay ka to eh? Masakay ka?
Apa?
Masakay ka dyan?
Lola, naku sa kay Kuya. Ate, ate.
Ayan, kainan na.
Mara, mamaya na, come here muna.
Tago.
Dito tayo.
May baon po kaming ano, pagkain para tipid.
Alicia?
Tipid na gala.
O sige, kay tatang magpasubo, basta kumain lang. Kain na na.
Ang sarap niya na, patatim yan ah.
Patatim.
Daming putahe niyan ah.
Patatim. Lechon paksiw. Ayun, ano, neng kinumog.
Nandito po kami sa Farmplate sa Daraga, Albay. Whew. Mainit. Mainit yun.
Paligid mo palang digdi.
Sino yan? Sino yan? Eli?
May yayo.
Eli? Sino yan?
Yayo. Ni Brother Eli.
Yeah! Brother Eli?
Ay, Eli pala, ni Eli.
Wow, ang dami pong bird dito. Oh. Daming ano, kalapati. Dami pong kalapati oh. Astig ah.
Patay mo ba?
Happy? Oy, nice. Up, up.
Papa, happy si Eli.
Tak. Oh, no.
Mga si Papa.
No. Kiss na lang, kiss.
Hindi naman masakit.
Kiss na lang, kiss.
Hindi naman masakit.
Kiss Papa, dali, kiss. Yo, very good naman. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Jesus loves me. <laughs> Kiss Papa. Kanta. Yes, Jesus loves me. Ang layas mo, Eli, ha? Ang layas-layas mo, Eli, ha? Ang layas-layas mo. Uy, uy. Uy, may windmill sa taas, oh. Oh. Ay. Tatay. Uy, ganda ng mga flower. Ganda, oh. Cute ng dog, oh. Matapang po ito? Matapang? Oh, dami birds. Palakpak mo daw, palakpak mo daw, palakpak. Pak, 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 pak. Woo!
Wag na kayo dyan, Amara.
Ah.
Oh, Eli, kapit ka Eli, baka mahulog ka. Ya. Tugtug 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 tugtug. Ya. Dahil kayo ni Eli. Ya, tugtug tugtug tugtug. <laughs> Eli, kabayo, dali, kabayo. Ya, tugtug tugtug tugtug. Tugtug tugtug tugtug. <laughs> Up, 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 up. Huwag mong kainin yan. <laughs> Huwag mong kainin. Huwag mong ikis yung kabayo. Pagod po, maghapon po kami naglayas.